Instant noodles. Spicy. So, instant noodles. Masarap. Yung iba, may maraming sabaw, di ba? Mura at madaling iluto. So, sabi nga nila, staple food na. Kung dati kanin ang staple food natin, ngayon mukhang instant noodles na ang ating staple food. Sabi nga nila, ito ng pambansang ulam. So, ikaw ba ay mahilig sa instant noodles? Ano ba talaga ang meron sa instant noodles? Masustansya ba siya? So, kung ikaw ay mahilig kang kumain ng noodles, watch this video. Welcome sa ating channel. This is Dr. J, ang inyong internist at cardiologist. And sa ating channel, makakahanap kayo ng mahigit 200 na videos about different health information na pwedeng makatulong sa inyong medical condition. Kaya naman, watch the video, paki-click po yung subscribe button para ma-update kayo sa mga latest video ng ating channel. Ang instant noodles ay originated sa Japan noong 1950s. And today, nagkaroon na ng World Instant Noodles Association na itinatag noong 1997. This is for the quality and safety ng mga instant noodles. Alam nyo ba kung anong bansa ang largest demand ng instant noodles? Correct. Kung ano yung pinakamaraming population, it's China. Number 1 ang China at Hong Kong sa consumer ng instant noodles. Anong sumusunod? Hulaan ninyo? It's Indonesia, followed by Vietnam. So, itong mga countries na to, ito yung largest consumer ng instant noodles. At pang-ilan ang ating bansa? Pang-ilan ang Pilipinas? Ang Pilipinas ay nasa 7th place. Aba, nasa top 10 tayo ng consumer ng instant noodles. Naungusan natin ang Korea at Thailand. Ang pinakasikat na instant noodles ay usually mga beef flavor, chicken soup. So, sa Pilipinas, ang pinakasikat sa atin ay yung pansit canton with calamansi. So, ito yung number 1 sa Pilipinas. Kung sa India, ang number 1 ay yung mga may curry. Sa China, yung mga number 1 nila, yung mga beef and chicken. Sa atin naman, yung mga pansit canton. So, ito yung pansit canton na kinakain ko. Ito yung mahilig na instant noodle sa Pilipinas.
So kung yung itinatanong, bakit instant noodles matagal siya nasa loob ng pakete? So bakit ba tumatagal ang instant noodles? It's because of the dehydration process. Yung proseso na ito ay naipapatagal niya yung mga noodles inside yung kanilang foil. At naglalagay sila ng mga antioxidants tulad ng vitamin E. So kahit mataas na temperature, very controlled pa rin yung noodles na yan. Hindi siya nasisira and merong mga bacteriostatic properties. So actually, nagkaroon ng controversy sa mga instant noodles because of the news sa Europe na nagkaroon ng Europe alert regarding ethylene oxide na component ng mga instant noodles. So, from this, ito yung mga produkto na galing Thailand. And umabot yan yung news sa Pilipinas. And through inspection, yung mga instant noodles natin ay hindi galing Thailand, kundi galing Vietnam or galing talaga sa Pilipinas. So yung ethylene oxide na sinasabi are naturally occurring ingredients. Sa US, Singapore, Canada at sa Pilipinas, pinapayagan natin na merong konting ethylene oxide because sabi nga natin, it's a naturally occurring component and it does not pose immediate risk yung component na ito. Eh, kaya naman, ito ay pinag-aaralan pa rin ng ating FDA para sabihin na safe ang mga instant noodles sa Pilipinas. And they come up na walang ethylene oxide yung mga instant noodles na nasa controversy na pinoproduce or available sa Pilipinas. So gaano nga ba ka-sustansya, Doc, yung instant noodles? Palagi akong kumakain ng instant noodles kasi madaling lutuin. So gaano ba siya kasustansya? So ang isang instant noodles na packaging can give you 200, yung iba umaabot ng 300 calories per serving. Pwede na siya kasi mas mababa siya ng calories kumpara mo sa ibang pasta. Yung mga lasagna, Bake Mac, mas mababa ang calories ng instant noodles. So meron siyang carbohydrates, may fats. Yun nga lang, mababa ang protein content niya at mababa ang fiber content. Kapag ganyan, hindi siya magandang, kung ikaw ay gusto mag-diet, hindi instant noodles ang iyong dapat kainin. And kapag low protein at low fiber, hindi ka nabubusog kaagad. So, ang tendency, mapapadami, mapapa-extra serving ka ng instant noodles. And base sa mga ingredients, ang instant noodles ay may mga vitamin B complex. And meron din siya mga iron. So, meron din siya mga minerals. And just take note na yung isang Instant noodles, dapat yan hinahati ha, to share, hindi yan solo. Kasi isang ganyan is good for 2 persons. So, ang sodium ng instant noodles ay medyo may kataasan, 861 milligrams. So, ikaw ay kakainin mo yung buo, lalampas ng almost 1.5 grams ang sodium mo sa isang instant noodles. Kaya hinay-hinay lang, kalahating serving lang. And ang pipiliin ninyo ay yung mga instant noodles na fortified with vitamins, fortified with iron, fortified with calcium. So may mga ganyan. So you have to look doon sa label. And remember, para healthy, you have to eat in moderation. Hindi pwedeng araw-araw. Hindi pwedeng staple food natin ang instant noodles. Andun na tayo, masarap siya. Remember, ang lahat ng excess ay hindi mabuti. So, just eat in moderation. So, I hope may nakuha na naman kayo information. This is Dr. J para sa The Javisons Channel.